Nang pinabagsak ni Dante ang Diyos Gagamba, gumulong ito at tumirik ang anim nitong paa sa langit. Naging di pangkaraniwan ang katahimikan sa paligid. Ang katawan nitong nakahandusay sa gitna ng makapal na alikabok ay hindi gumagalaw, at hindi rin makita ang dalawang kasama ng Diyos Gagamba. Hindi kaya isa siya sa labindalawa na nilalang na nag-reincarnate bilang mutated na puno ng willow, o sa tatlong daan at limampu't walo na Diyos ng mundong ito, pero ganoon na lang kaina. Ang uri na laging nakakasagupa ng pinakamalalakas na kakaibang halimaw, dito, ng mundo ay ganito na lang kadaling mamatay. Kung ganoon, tawagin na lang siyang Diyos ng baging. Si Isho, na lumilipad at pumapagaspas ng pakpak sa itaas, ay may kaparehong naramdaman tulad ni Dante. Ang pagbabago sa espiritual na enerhiya, Lin L C, ay tila unti-unting naglalaho at tuluyan ng mawawala. Talaga bang patay na siya? Nanalo na ba? Ang bilis naman. Medyo nagulat si Isho, habang ang kasama niyang si Lando ay napipi. Ang kalaban na hindi namin matalo kahit isugal ang buhay ay nag-api niya sa loob lamang ng ilang minuto. Dapat bang sabihin na mahina ang super powered team ng Freedom Federation, o sadyang napakalakas lang ng matabang panda na ito? Bawat isa'y may sariling iniisip, hindi pa tiyak ang kahihinatnan, nang biglang sumigaw si Dante mula sa ibaba, "Tara na!" Atat na siyang hanapin ang kanyang nakababatang kapatid. Katatalikod pa lamang ng dalawa at handa nang umalis nang may marinig silang isang swoosh mula sa ibaba. Ang mukha ng gagamba ay biglang sumalakay kay Dante. Ang matutulis na pangil ay kanina pa palang nakaabang. Sa isang iglap, nagbago ang ekspresyon ni Dante mula sa pagkainip patungo sa matinding pagkasuklem. Sumuntok siya ng isang matingkad na berde sa mukha ng halimaw, ngunit mabilis itong umiwas kaya hindi ito direktang tinamaan. Gayunpaman, nanatili ang nakakapaso nitong epekto, na tumanggal sa isang bahagi ng leeg ng Diyos gagamba sa isang kisap mata. Yumalulong ito sa sakit, hindi malaman kung saan nanggagaling ang dugong bumubulwak mula sa bibig, habang umuubo at dumura. Masyadong malapitan ang suntok kaya hindi biro ang pinsalang natamo nito. Pero hindi nagpatalo si Dante. Ayaw na ayaw niya ang estilong patalikod tumira. Kung sinaktan mo ako ng isa, gagantihan kita ng tatlo o apat. Agad siyang sumugod na may malakas na suntok. Sa pagkakataong ito, hindi na siya gumamit ng enerhiya, K L C Tuhan, kundi purong kamao lamang. Tiniyak ni Dante na makakaganti siya ng husto. Tumama ang kanyang kamao ng diretso sa Diyos Gagamba. Isang malakas na boom. Hindi lang ito naitulak paatras, kundi nabutas din ang katawan nito ng malaki, nakitang-kita mula sa likuran ang berdeng anyo ni Dante.
Muli itong bumagsak sa lupa. Sa pagkakataong ito, makakasiguro na ang tunay niyang anyo ang ginagamit niya, hindi lamang isang balat kayo tulad ng ibang mga Diyos. Dahil dito, dehado siya laban sa mga halimaw na limitado ang galaw tulad ng gagamba. Alam ito ni Dante, kaya pagkatapos niyang mapabagsak ang kalaban, humalakhak siya ng malakas. Napakaiina mo. Nakakahiya ka sa harap ng asawa mo. Bagay lang sa iyo, walang silbi. Sino ba kasing nagsabi sa iyong mag-asawa ka, ha? Ang mga panlalait ni Dante ay lalong gumanda, at ang boses niya ay lalong lumakas. Nang marinig ni Isho ang salitang, walang kwenta, Fevat, alam niyang hindi lang kahinaan sa lakas ang nilalay ng panda, kundi pati na rin ang pagkakaroon nito ng asawa, dalawang bagay sabay-sabay. Pwede bang maging propesyonal tayo? Pwede bang huwag isama ang personal na usapin sa laban? Kanina pa sila nagtataka kung bakit ang bilis mamatay ng Diyos gagamba. Pero kung nagpapatuloy pa rin ang laban, wala nang magtatanong pa. Sino ba ang hindi nakakaalam sa kakaibang ugali ni Dante? Ang Diyos na tinamaan ay tumilapon sa isang sulok at hindi na makabangon. Ngunit ang taktika ng pagpapanggap na patay ay hindi na uobra ngayon. Ang dalawang asawa nito ay maingat na lumapit at nagtanong, "Mahal naming toong sinang, ayos ka lang ba? Hayaan mong tulungan ka namin." Hindi nila narinig ang sagot ng Diyos gagamba, kundi sila naman ang nagsalitang nanlilibak kay Dante. Ang itim na uling na yan. Masyadong mayabang. Isusugal ko ang buhay ko laban sa kanya. Ha, bakit naman? Kung lalaban, lumaban lang. Bakit kailangang leitin na maitim ako na parang uling? Si Dante, na nakatayo sa isang nakausling bato, ay nakaramdam ng matinding inis nang marinig iyon. Isa siyang panda. Paano siya magiging panda kung wala siyang itim na balahibo? Magiging polar bear. Ngunit bago pa man humupa ang inis niya, narinig pa niya ang bulungan ng dalawang babae, isusugal natin ang ating buhay laban sa kanya. Kung mamamatay man tayo, dapat tayong mamatay kasama niya. Tayo ay magpakailanman, magpakailanman dapat magkasama. Ano na naman to? Bakit naman? Pagod na nga siyang lumaban ng isa laban sa tatlo, tapos makikinig pa siya sa paglalambingan at mga pangako nila sa isa't isa. Talagang naiinis na si Dante. Pwede bang palitan ang kalaban niya? Ng mga single na lang? Ah, hindi. Hindi pwede. Kung ganoon, papatayin ko na lang silang lahat. Nag-ipon ng lakas si Dante at umungol ng mahaba at mabangis. Binalot siya ng berdeng espiritual na enerhiya, nilalamon ang lahat ng bato at lupa sa paligid. Ang espiritual na enerhiya ng isang binatang ilang dekada ng single ay tutupok sa inyong lahat.
Pero, bakit ba ang sakit pa rin sa dibdib? Hindi na napigilan ni Dante ang kalungkutan, dalawang linya ng luha ang umagos sa kanyang pisngi. Nagngalit ang kanyang mga ugat. Hindi kayo pwedeng maglandian sa harap ko. Nakakainis talaga. Papatayin ko kayo. Akala mo'y masasaksihan na ang isang matinding labanan sa pagitan ng tatlong nagmamahalan laban sa kontrabidang mapang-api at tagapaghati ng mag-asawa si Dante na mainitan ang ulo nang biglang nagbago ng plano ang Diyos gagamba ng walang paabi. Hindi siya natuwa sa matatamis na salitang sinabi ng kanyang dalawang asawa. Sa halip, bahagya niyang ibinuka ang kanyang sugatang bibig. Ang ibig niyong sabihin, matatalo ako. Ang dalawang ulo ng gagamba ay nanlaki ang mga mata at napatingin sa kanilang toong sinang. Ang tono at ekspresyon nito ay walang bahid ng saya, sa halip, ito'y parang isang banta. Ang namuong dugo sa mukha ng Diyos gagamba ay nagpatahimik sa dalawang asawa. May mali ba silang nasabi? Nagkatinginan sila, pinag-iisipan kung anong salita ang angkop sabihin. Nagsimula sila sa, hindi, kami ay, ng isang linya ng kulay rosas lila ang dumaan na parang kidlat. Isang malakas na, boom. Bagamat romantiko ang kulay, pinutol nito ang dalawang ulo ng gagamba ng sabay. Ang dalawang babaeng gagamba ay mga malalakas na katulong ng Diyos gagamba, hindi rin sila basta-basta. Ngunit ganoon na lang kadali niyang pinutol ang kanilang mga ulo. Pero ang pinakamahalaga ay pinatay niya ang sarili niyang mga asawa ng napakadali, walang pag-aalinlangan, na para bang mga kaaway sila at hindi asawa. Masyadong biglaan ang pangyayari. Napanganga si Dante sa hindi makapaniwalang tanawin. Sa buong buhay niya, hindi pa siya nakasaksi ng ganitong sitwasyon. Si Isho, na mula pa sa simula ay sumusunod kay Lina at nagtatrabaho para sa Dark Assembly, ay walang alam sa singleism ni Dante, ngunit kahit siya ay nagulat at kinilabutan nang makita ang eksena. Sinong matinong tao ang gagawa ng ganoon? Ang dalawang ulo ng gagamba ay bumagsak ng mabigat sa lupa. Nagpapatunay ito na talagang pinatay ng lalaking gagamba ang kanyang mga asawa dahil gusto niya. Wala siyang pakialam. Pagkatapos silang patayin, sumigaw pa siya kay Dante sa kabilang dako, na ngayon ay nawalan na ng espiritual na enerhiya dahil sa sobrang gulat. Hindi ko kailangan ng tulong nila para matalo ka. Ang mga salitang iyon ay parang sampal sa mukha ni Dante, na nagpabalik sa kanya sa katinoan sa isang iglap. Nagpalit ng teknik si Dante, nag-ipon ng espiritual na enerhiya na ibang-iba sa kanina. Ngunit sa pagkakataong ito, sumugod siya na mas nakakatakot pa kaysa kanina. Ang mga mata ng panda ay namumula sa galit, ang mukha niya ay may berdeng liwanag, na para bang nabuhay na muli ang isang demonyo.
Hayop ka. Hindi malinaw kung ano ang ikinagagalit ni Dante, basta't ramdam niya ang matinding puot sa kanyang puso. Ang labanang patayan ay hindi kasing nakakagulat ng kanyang nasaksihan. Ang kanyang espiritual na enerhiya ay malakas na nagbago dahil naapektuhan din ang kanyang emosyon. Ang mga suntok na pinakawalan niya ay kasing bagsik pa rin ng dati. Mas malakas pa ang ungol ni Dante habang tinatagos niya ang katawan ng Diyos Gagamba. Isang malakas na tunog ng pagkapunit. Ngunit hindi sapat ang isang butas sa katawan ng Diyos Gagamba para mapawi ang kanyang galit. Kailangan niyang pagpira-pirasuhin ito sa libo-libong maliliit at malalaking piraso. Ang mga suntok ni Dante ay parang kulog at kidlat na tumatama sa Diyos Gagamba, na naghiwa-hiwalay dito. Ngunit ang mga piraso ay kakaibang lumulutang sa hangin na parang walang grabidad. Ano na naman to? Ang dalawang manonood ay nanlaki ang mga mata. Maging si Dante ay nagtaka. Bakit hindi pa to bumabagsak? Lahat ng bahagi ng katawan ay biglang humarap kay Dante, kahit wala na itong buhay. Lumingon-lingon si Dante, hindi alam ang gagawin, at wala ring mapuntirya. Bigla na lang, marahas na gumalaw ang hangin. Ang mga punit na bahagi ng Diyos Gagamba ay biglang dumagsa kay Dante, na parang basurang tinatangay ng malakas na hangin. Tumama ito sa katawan ng panda, mula maliliit hanggang malalaking piraso, dumikit ng mahigpit sa mukha ni Dante na parang nilagyan ng napakatibay na pandikit. Ang mga balat ng Diyos Gagamba, nang dumikit kay Dante, ay biglang naging isang pulang lamad, parang nginuyang goma. Hindi nagtagal, lumobo ang laki ni Dante at naging isang napakalaking bola. Anong kababalaghan to na bumabalot sa akin? Umungol siya, nagpupumiglas ng husto, ngunit lalo lang siyang naiipit hanggang sa wala nang makitang anumang parte ni Dante. Kasabay ng pagkawala ng kanyang boses. Doon lang napagtanto ng iba na ito pala ay isang teknik ng Diyos Gagamba. Sabi na nga ba, hindi siya ganoon kadaling mamatay. Napansin ng lalaking si Lando ang kakaibang pangyayari at agad na naramdamang hindi ito maganda. Pagkatapos madikit sa malagkit na substansyang iyon, ang katawan ay makokontrol. Hindi lang nito nakontrol si Dante, kundi ganap itong nagbagong anyo para balutin si Dante, na parang keso sa loob ng isang perlas. Unti-unti, hindi na makita ang pagpupumiglas ni Dante mula sa labas. Doon biglang umangat ang ulo ng gagamba na may halong ahas. Siguradong nasa loob ng ulo na ito ang kanyang sentro, H T M, dahil kahit anong magbago, ang ulo niya ay hindi nagbabago.
Mula leeg pababa, ang balat nito ay batik-batik na parang napaso, mahigpit na nakayakap sa kanyang biktima. Hindi makahinga si Dante. Ginamit niya ang lahat ng lakas para itaas ang braso at protektahan ang huling bahagi ng kanyang mukha na hindi pa natatakpan. Ngunit nararamdaman niyang hindi na siya magtatagal. Masyadong mabigat ang pagkakadiin sa kanya. Hindi pa tapos. Chu City. Isang napakalaking haligi ng buto ang palm unit sa isang patong ng balat at tumusok mismo sa butas na pinaghirapang buksan ni Dante. Ang malupit na teknik na ito ay sabay na umaatake at dumidepensa, tinitiyak na mamamatay si Dante. Ginawa ko to para ikulong ka. Paano kita hahayaang makatakas? Ang higanteng buto, Chu City, na parang isang mahiwagang tungkod, ay mabilis at malakas na tumusok sa butas, at pagkatapos ay itinilapon si Dante papalayo mula sa malagkit na kulungan nito. Tinamaan ang panda sa mismong gitna ng tiyan, tuluyang nawalan ng kontrol. Napakaraming dugo ang lumabas sa kanyang bibig. Mula kanina, ito na ang pinakamalakas na atakeng tumama sa kanya. Hindi pa riyan natatapos. Itinaas ng ulo ng gagamba ang mukha, at kulay rosas na espiritual na enerhiya ang bumulwak na parang ulap ng kidlat, at pinaputok ito ng malakas patungo kay Dante. Tila ibinuhos na ng Diyos gagamba ang lahat ng natitira niyang lakas sa sinag na ito, handa pa siyang punitin ang sarili niyang katawan para lang maabot si Dante, nakatatalsik lang at hindi makakaiwas. Buong-buo niyang tinanggap ang liwanag. Tinamaan siya sa mukha, sigaw ni Isho, nanlalaki ang mga mata habang nagkokomento. Ngunit hindi lang mukha, buong katawan niya ang tinamaan. Bumagsak si Dante, humihila ng mahabang linya ng dugo hanggang sa bumagsak ang kanyang katawan sa lupa. Tunay ngang palakas ng palakas ang mga susunod na Diyos, hindi sila madaling talunin tulad ng inaakala ng marami. Pagtingin muli, ang Diyos gagamba ay naging isang Diyos mamamatay na. Ang mga mata nito'y pulang-pula sa galit, nakatitig ng masama sa kalaban. Isang maliit lang na galaw mula kay Dante, at siguradong sasakmalin siya nito agad-agad.